Ay, mahaba-haba.
Mahaba nga. Oo, mahaba nga talaga. No?
Ah. Oh, ay, patatig tayo pa! <laughs> Good morning, kabebe. <laughs> Gandang buhay. Time check. Mga anong oras na, bebe? Ay, ito.
Ayan, no?
Oo. Di naman kami ganun kaagang umalis. 5 na, nasa Magalang pa lang po kami.
5 o'clock.
5 o'clock. Nagising kami ng...
Tagal ko pang hinintay yung tawag kay ano, Donald Trump.
Oo, nag-report. <laughs>
Mahirap kasi abutan sa kalsada. Donald Trump tagal. Busy.
Ikaw kasi talagang morning ka, no?
Oo, dahil sa nasanay ako sa barko paggising, ganun talaga. Uupo ka.
Parang pareho kayo ni Mama Beth, morning. Ako naman, anytime.
Kaya lang, sobrang aga naman, wala pa sa ano. Pero ako sa 6 o'clock, di ba, gising. 6 o'clock, matik.
Mapipilit mo, ganon.
Oo, yun, pag-upo mo, yun na yun.
Ako hindi.
Hindi mo nahintayin, talagang matik yun na ano. Alas 6. Kaya lang, kanina, 3:45 yung alarm ko eh. Nagkape na nga ako kanina. Pero na ano naman.
Tapos yun, umalis kami. Gaya ng na-mention ko dun sa ano, last vlog pala. Pupunta kami sa Pangasinan. Nagpaalam na ako sa mga bata. Natulog sila kasama namin eh. Ah, si Rowan pala, no?
Oo.
Umalis kasi ayaw niya pa. Natulog siya ng hapon. Di pa siya inaantok. Eh, gusto ko, siguro medyo din.
Mahaba ba tulog niya? Hindi naman. Ay, oo nga pala, doon sa ano, katabi sila ni, sa kwarto ni Papa Yam, no?
Ngayon, sabi ko aalis kami ng maaga, ng papa nila. Di, si Rowan, di pa siguro inaantok. Lumipat kay Mama Beth. Eh di si...
Kasi galaw ng galaw kagabi. Sabi ko, anong gusto mo? Lumipat ka, doon ka na muna kay, doon ka kay Lola ba? Oh, sige, doon na lang ako, sabi niya. Umalis na.
Si Nene tsaka si Rowan na yun, katabi namin.
Si Chichi.
Ayo, si Chichi tsaka si Nene. Pero si Nene, sakto si Chichi nagising siya umihi kasi. Sabi ko, Chi, lipat ka na muna kay Lola Beth kasi si Nene, ibababa ko na kay Papa Yam.
Ah.
Pinalipat ko na, wala na siyang kasama sa room eh. Yan, Magalang na sa park tayo.
Ganda na ng ano, no? Bike nila.
Pag-iwanan na yung
Sayang wala tayong space na ganyan sa Arayat.
wala na talaga.
Tapos si Nene, nung binaba ko, binitbit ko pa, kay tinabi ko na lang kay Papa Yam. Tapos medyo nagising siya eh. Tapos pinalitan ko din ng diaper kasi. Sabi ko, tulog ka na ulit. Tabi tayo. <laughs> Pumikit ulit. Tsaka sanay naman po siyang kasama si Papa Yam. Kaya hindi naman yun iiyak.
Kahapon sila magkasama.
Mahaba-haba pa biyahe namin. Saan tayo sa Pangasinan? Dagupan?
Oo, nandun yung ano eh. Bangus ang target natin, di ba?
Magkano ang kilo kaya sa Dagupan? Baka mahal na doon, no?
Mga 150 siguro.
150?
Bangus Dagupan na yun. Eh dito sa Arayat, 300.
Eh, yung 70 at 100, wala na siguro, no?
300. Sa daanan, Bulacan yan. Pero yung ano, may 100, yung kasagsagan nata nung hirap naman lumabas ng ganon.
Ah.
Di mo alam kung may mga kalsadang sarado, di ba?
Pero may nakita pa akong post kasi nung isang araw. Baka ngayon mas mahal na.
Oo. Ah, makaano lang.
Sayang.
Kalakwatsa ka lang.
Mm.
<laughs>
Yan. Balik tayo mamayang maliwanag na. Ayan, nandito na po kami sa Pangasinan. Sa Calasiao. Ay, si Ka-Farmer, oh, bumalik. Hindi daw na-lock yung sasakyan. Ayan. Dito na tayo sa bilihan ng mga puto, mga kakanin. Uy. Ayan ang aming napamili.
Ay. Ha, palaban tayo ah. Bigat?
May langka pa.
Langka, apat na.
Bayabas.
Ah.
Puto. Saan yung mga puto?
Kayo nga, bebe. Ha.
Ayan.
Pagod ako doon.
<laughs> Baha.
Maganda ang ano nila dito. Flood control project.
Pupunta na po kaming Dagupan.
Paano pabalik? Saan tayo?
Hindi na dito. Magano na tayo.
Zambales. Layo. <laughs>
Hindi po. So, ayan, doon sa may Bonuan, yung Pozorrubio ba yun?
Uy. Ah, Pozorrubio na tayo.
Pwede ka nang dumiretso doon.
Parang malayo naman yun.
Yun yung unang mo nga sinabi eh.
Hindi, kaya nga, ibig sabihin, parang mas malayo.
Tignan na lang natin mamaya.
High tide daw dito mamaya. <laughs>
Ay, mahaba pala itong bahaan na to.
Mahaba. Kaya pala sa ano, dun sa Google Map may nakaano naman.
Philippine Flood Control. Ay, nako. Yan ah. Kalalim ah. Hanggang ano to? Baka maglakad tayo sa papuntang palengke ng Dagupan.
Sariling huli daw yung bangus.
Ha?
Sariling huli daw ang bangus.
Patay. Giatay.
Kaya 70 yung kilo. <laughs>
Hindi, mahal na nga daw. Naga, di ba sabi nila? Dati, nung una daw bagyo, 70, 50 pesos daw isang malaki. <clears throat>
Eh, mahaba-haba.
Mahaba nga. Oh, mahaba nga talaga. No? Anyari? Isang linggo ng anong bagyo ah. 4 days? Sabagay kasi na news to, Dagupan, binaha talaga to ng matindi nung kailan ba, nung bang bagyo yun. Mahaba ah. Kawawa mga tao dito. Kalsada lang. Hindi lang pwedeng taasan to dahil kawawa naman yung mga katabi. Drainage ang kailangan dito.
Lilipat.
Hindi na kailangan taasan to. Drainage lang ang kailangan. Hanapin yung ano, gumawa ng kanal talaga.
Victory pala dito, no? Punta sana kami sa may baywalk nila. <laughs> Kaso baha. Hindi ko na mapakita doon. Baha. Ayun. Tapos, tignan niyo yung alon. Nakakatakot. Ang lalaki ng alon.
Wala na nagtitindang bangus doon.
Kaya nga. Pero sa may kalsada dito, may mga nakita na kaming nagtitinda. Tsaka yung pinakita ko sa'yo sa Facebook, yung parang may I love, ano yun? Tondaligan. Natabunan siya ng buhangin.
Ayun o, Tondaligan. No? Biyaheng Tondaligan yan.
Na ano ng buhangin. Grabe lakas ng alon.
Hanggang ngayon, ano? Meron pa din. Hanggang ngayon.
Ayan sila. Okay, go lang. Naglilinis.
Bazura. Mga bazura.
May nakatira pa dun. Ayan yung mga bangus.
Tayo pa-park doon sa may ano.
Sa Goy Grocery. Supermarket. Ayan, pauwi na.
Toll Plaza ahead.
<laughs> Pauwi na kami, pero nag-stop kami sa ano yun, Petron?
Petron.
Tapos nakakatuwa, may mga nakita po kami doon na mga viewer. Tapos galing sila ng Manaoag. Pero pupunta po sila daw sa, nakabook po pala sila ng Sunday sa Lechon House.
Sunday nakaschedule sila.
Ay, hindi natin natanong yung mga pangalan. <laughs>
May ano ko, di ba nakabook naman sila?
Yung nakabook, pamangkin ata nila.
Sila yata ito eh, di ba?
Hindi, ang bilis naman nila. Siyempre, mas mauuna tayo kasi dalawa lang tayo eh.
Sila yan.
Hmm?
Di ba? Sila.
Taga Valenzuela sila. Pero mga balikbayan po from Texas and Africa.
Africa. Africa nagtatrabaho sa oil ano sa Israel.
Hmm. Yan, nasan na tayo? Anong exit na to? Ay, anong toll?
Tarlac na to. Dito yung masalimuot na nangyari.
Tarlac to? Ah, okay. Yung dito, yung bus to.
Aksidente na.
Wala pa kaming pasalubong sa mga bata. Si Nainay ba naman nakakatawa, video ko na kung gising siya pag uwi namin. Talagang una niyang ano, bung, bung, bungko, bungko, bung Nainay. <laughs> Pasalubong. Kahit ano naman, matutuwa na yon. Hindi na rin nagpapahuli eh.
Hindi naman yata sila.
Meron din pala dun sa may Petron, bebe, yung nag-ano ng RFID.
Mm.
Yung pinipilahan pala dun yun. Nakala ko <laughs> dati loto.
Hindi. Ano ba?
<laughs> Hindi ko binabasa.
Ano yun?
Iniisip ko pag install na gano'n.
RFID, naglo-load. Kasi yung iba,
Akala ko may loto.
maglo-load. Ewan ko ba tayo nila ng GCash. Diba tayo, GCash lang naglo-load.
Mm, oo.
Sila doon pa naglo-load.
Ah,
Marami pa ang hindi gumagamit ng mga e-wallet kasi tayo kahit nasa biyahe nakakapag-load, di ba?
oo. Nasa ano pa lang kami? Tarlac City, La Paz, 2 kilometer. Ang init. Time check, 1.
10.
Eh,
Naka-cruise control na ako.
tutulugan ko na niyan kasama ko. Ay, busog yan, busog.
Sabi ka.
Pero, hindi siya nag-enjoy sa kinain niya.
Wala.
Nagano lang kasi kami, kumain lang kami sa gilid-gilid as usual.
Sobra. Gusto ko nga maglagay ng kainan sa ano, highway. Lalagay natin.
<laughs>
Ka-Farmers Lechon House. May kasunod na no. Para sa mga biyaherong medyo pihikan. Oh, di ba? <laughs>
Pag sinabi mong pihikan, syempre,
Medyo pihikan lang. Kaya nga medyo pihikan eh. Alam mo yun, catchy ng konti. Pero kasi, ako kasi, siyempre, di ba, hindi naman sa, ano, di ba, yung, nandun ka lang sa quality na masasarapan ka naman pag ano, di ba?
murang masarap. <laughs> Nala, si Puroy lagi naaalala ko dun eh.
Hindi yung disappointed kapag ano eh.
Murang masarap. Bumili ka ng merienda, murang masarap.
<laughs> Sa mga biyaherong medyo pihikan, di ba? Ganda na, catchy ng dating, di ba? Eh, baka may gumaya na niyan. Hindi natin alam.
Gaya-gaya po tumaya. Ayan, nasa, ano na po kami, bahay kanina pa, mga siguro 2:00. Ayun, may mga ano na sila. Bangot! Ah, sama daw siya? Tuki ang kongkong? Sasama siya? Banden? Ala na. Bakit? Ala ng plastic keng bangos? Ah, ala na yata.
Tutuki akong? Tutu. Ba?
Kasama ka rin. Ay, hindi na tayo makapapag-bike.
Ay, Rowan!
Tulak ko na lang. <laughs>
Makikisali pa sa ulam na bangus. <laughs>
Gagamba.
Bulaklak.
<laughs> Natakot din na sumakay. Mataas kasi, mahulog daw siya.
Kalaki.
Sino yan? O yan, kay Tita Kat ka sumama.
Higa.
Ay, bisip ng gatal ko.
Jawak, may gatal ko.
Ay, ay, patatig daw yata. Ano ka ba yun? Bisip ka. Atin puto kita, oh.
Rowan.
Ay. Si Nene nakasalisi. <laughs> Sumama kay papa niya, maghahatid ng bangus tsaka yung puto kay Owama. Siya na daw maghahatid. Kaso, narinig siguro ni Nene nung paalis na siya, pagsakay niya ng tricycle, aba, ang sarap ng upo ni Nene doon. Nakalimutan pa namin bumili ng rekado ng lechon. Para bukas, meron kaming apat na lechon. Walang rekades. Ay, oh, kumakain na naman si Nene after tirahin yung <laughs> mangga. Nakailang mangga ka, Nay? Nag-take out kami ng spaghetti sa, ano, KFC. Ay, si Nene, oh, talagang di ka mapapahiya dito. Ay!
Ako man, naka-six ako na mangga.
Ikaw, Nay, nakailang mangga ka?
Ito.
Ah?
Two.
Two lang?
Ako naka-three na mango. So, at least same kami. <laughs>
Na ano na, ang dungis na ni Rowan, no? Naglaro sila dun sa slide. Dahan-dahan. Nene, aji, aji ma.
Aji, aji ma.
Sarap?
Ikaw yung mauna. Tignan mo ako. Medyo konti. Sa'yo ba konti?
Ligo na, no, mamaya.
Andin.
Lapit mo.
Bye-bye Kabebe. Mama Chup Chup. God bless.
Si Nene daw, si Nene. Halika dito, Nene. Bye-bye ka, bebe ka.
Bye.
Aray ko.
Hi, bye. Mama, Mama.
Ah, bye-bye po.
Vitamins. Mama, Chup Chup.
Bye-bye po.
Bye-bye. Bye-bye, Baba.
Uy.
Bye-bye. Bye-bye, Baba.
Bye-bye, Papa. Bye-bye, Chanak.
Bye-bye, Nana.